Isang tips ng isang working mindset. Ano yung working mindset? Ito yung nasa isip mo na kahit anong mangyayari, kailangan mo makapasok para may pera ka. Gumawa ka ng sarili mong paraan kung saan pwede mong isiksik ang sarili mo para magkaroon ka ng racket o pera. Yun yung working mindset. Bakit tinatakil natin to? Kinailangan yung working mindset kasi sa panahon natin ngayon, lalo na marami ang naghahintay sa tinatawag nilang 13th month pay na ibinibigay o binibigay tuwing Disyembre, ay ang mga tao ay palagi na lang nag-absent or kaya hindi na nag-duty. Bakit? Kasi karamihan doon sa mga taong ito ay kulang sa working mindset. Gusto lang nilang tumatambay sa bahay, magpahayahay kahit wala namang sakit, or magpasobra sa kanilang day off kahit sobra, at kung may work schedules na, ay hindi sila magpasok sa kanilang trabaho. At hanggang sa sila ay mahuhulog na AWOL or absent without leave. Ibig sabihin, nag-absent pero hindi nagpaalam o nagabigay permiso sa kanilang kumpanya or agency na kung saan siya ay nakatrabaho. Kailangan natin, mga kababayan, ang working mindset dahil sa tumataas na mga presyo ng bilihin ngayon at kailangan din natin mag-ipon para sa susunod na taon. Hindi lang basta-basta na tayo ay nakatunganga sa sarili nating bahay at magpa-relax-relax lang at maghintay para sa ating 13th month pay. Isipin po natin na ginawa po at pinirmahan po ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa kanyang kapanahunan at panunungkulan bilang isang presidente ang 13th month pay upang mag-invest. Ibig sabihin, ang mga iyan ay ginagamit lamang kung time na walang trabaho or sa panahon na nagsasara ang trabaho dahil ito ay patapos na ang taon. Ibig sabihin, ginagamit mo itong pangnegosyo. Hindi ito ginagamit na pang shopping lang o kaya pangtustos lang sa sarili na hindi ka natatrabaho.
Para sa atin na mga trabahante ni Tibod, ano ang ibig sabihin nito? Ang 13th month pay po ay isang investment. Sa next year, sa January, ay mayroon na namang mga trabaho. So, dapat mag-invest po tayo para sa ating requirements. Since tayong mga patuloy na nagtatrabaho or hindi pa AWOL ay kailangang mag-submit ng ating mga bagong requirements katulad ng barangay clearance, sidula, at police clearance na isang requirements po na kailangan nating ipasa para po tayo ay may record bilang isang mamamayan sa isang lugar o isang barangay. Nangangailangan yun ng pera. So, kailangan tipirin natin. Huwag buhos kibuhos, huwag ihanda sa Noche Buena kung ito naman ay kailangan gawin sa simpleng pamamaraan. Kailangan nating magtipid sa panahon natin ngayon. Hindi natin alam na baka may mga pandemya pang dumating o kung wala mang pandemyang dumating, tayo ay magkakasakit. Isipin natin na ang 13 months ay investment. Hindi ito hinihintay dahil lang sa sinasabi nating pera natin ito at pinagpaguran natin, kaya paupo-upo na lang tayo kahit mayroon pang trabaho. Ang working mindset ay isaisip po natin na kung meron tayong hinihintay na 13 months pay at patuloy pa rin tayong pumapasok sa ating area na kung saan sinasabing may trabaho, ay may pondo ka pa habang naghahintay ka sa 13-month pay mo. For example, sa iyong area o seksyon na kung saan ka na-assign o departamento ay wala or controlled manning. Pero alam mo na sa kabilang seksyon ay kulang ang tao at pwedeng-pwede ka doon mag-extra. Kailangan mo yun pasukan para kahit hindi ka man doon assign, marunong ka at matuto kang gumawa sa panahong kinakailangan or kung baka sa time na yan or sa sunod na panahon, ma-assign ka doon, hindi ka na kailangang turuan at meron ka ng skills paano gawin ang trabaho sa areang yon. Pangalawa, makakatulong ka sa iyong kumpanya na mapabilis ang trabaho na kinakailangan para hindi ito magtatagal ng kahit anong oras o sumusobra pa sa required na overtime na 3 oras na kinakailangan.
Ibig sabihin doon, imbis na kaya lang ng overtime ng 3 oras, lumalampas pa kasi kulang ng tao. Pangatlo, natutulungan mo ang iyong ahensya para hindi siya magka-penalty tulad sa mga agencies na binibigyan ng penalty katulad ng 5,000 penalties or 5,000 pesos na kinakaltas ng penalty na imbis pwede na yung ginagamit natin sa pagtulong sa mga kapuspalad o sa ibang proyekto na nakakatulong sa mga taong nangangailangan na pwedeng gagamitin ng ahensya. So, kulang kasi ng tao eh. So, kailangan magpenalty. Pang-apat, kung ikaw ay nagtatrabaho, ay para na ring hindi mo lang pinabayaan ang sarili mo. Parang nililibang mo hanggang sa kailan aabot o umabot ang 13 months pay mo. Mayroon kang ibang libangan kaysa nakaupo ka lang ng basta-basta at saka pwedeng madagdagan ang pondo mo kahit hindi ka naka-duty sa area na kung saan ka dapat naka-duty dahil nag-extra ka sa isang area na kulang. Isip-isipin natin, baka pagdating ng 13 months ay pwede na, hindi na ako magtatrabaho. Kung may trabaho pa, tayo ay naghahanap buhay at naghahanap ng trabaho. Kailangan natin na tayo ay magtrabaho pa rin kahit natanggap natin ang 13 months pay. Diba sinabi ko kanina na ang 13 months pay ay isang investment kung sakaling mawalan ng trabaho para magnegosyo ka or investment para pangkuha mo na requirements para sa sunod na taon para sa ibang trabaho o sa trabaho na kung saan doon ka pa rin. Palagi ka pa rin magtatrabaho. Huwag hayaan na yung working mindset ay mawala at kabaligtaran ang mangyayari na tayo'y magtutunganga-tunganga at pagdating sa panahon, tayo'y maghihikaos at manghihiram naman sa mga kasamahan o kakilala o kailangan pang mangutang para pangkuha ng requirements. Yan ay bigay sa atin ng kumpanya at sinasabi sa atin ng gobyerno na yun ang dapat gawin. Ito muli ang sinasabi ko, kayo man ay nagtatrabaho sa Tibod sa Katibawasan Multipurpose Cooperative o saang ahensya man o agencies, private o public, kapag walang kayong dinaramdam na karamdaman at kung pwede kayong makapunta at magpasok kahit walang pasok ang inyong departamento at alam ninyo na merong mga bakanting area, puntahan ninyo at pasukan ninyo. Ito'y nakakatulong sa kumpanya, nakakatulong sa sarili ninyo para madagdagan ang pondo, at kung kayo ay nasa agency, tumutulong kayo sa agency para hindi sila malulugi.
Imagine, 5,000 pesos ang penalty sa bawat kulang ng tao. Hindi natin alam sa ibang ahensya kung ilan ang penalties. Pero sa pagkakaalam ko, ganun ang nangyayari sa atin. Kaya, kung palaging 5,000 na 5,000 ang penalties at kunti na lang nga ang tao at ilan lang ang porsyento na nakukuha sa sahod ninyo, nalulugi ang kumpanya kasi nagabigay pa sila ng pasahod sa mga staffs nito at sa mga kailangang mga maintenance tulad ng pagpapaayos ng opisina o pagpapaayos ng mga kagamitan tulad ng computer at mga printer. Kaya malaking lugi na yon. Tulong-tulong po tayo. Dapat isipin ang working mindset at kung dumating naman ang 13-month pay at meron pang trabaho, magtrabaho. At pag magsabi na wala talagang trabaho kahit saang departamento o seksyon, yan ang time na pwede kayong magpahinga sa inyong bahay at maggala kasama ang ating pamilya. Remember, mas masaya ang buhay kapag may maraming pera. At kung marami kang ipon, mas mabibili mo ang dapat mong bilhin. Pakishare ang bidyong ito sa mga kasamahan ninyo at yung mga tinatag ko sa bidyong ito dahil ito'y makakatulong upang mapasama sa kanilang isipan ang kanilang working mindset. Isipin, think positive, think a working mindset. Huwag tutunganga kung hindi kinakailangan at walang sakit. Hindi sa lahat ng panahon meron tayo. Dapat meron tayong pondo at meron tayong makukuha kung kinakailangan natin. Ako po ang inyong lingkod, Eustiquio Dionaldo Pableo Jr., isang Tibud staff, nagsasabing, think working mindset. Maraming salamat. Pakishare!